Good morning, mga padi. Ayan, magbike na naman tayo ngayong umaga. Bike tayo papuntang trabaho naman. So, unang video ko, gabi yun. Ngayon, umaga naman yung stop house namin, oh, mga padi. Akyat na yun. Yun, sige. Makita ko naman sa inyo ang ano, ngayong umaga, yung binabike ko. Gaano kalayo. Umaga, para kita ang ano, kita yung mga daan. Salamat pala yung sa mga nanood doon sa unang video ko, mga padi. So ayun, umaga naman tayo magbike. Magandang umaga sa inyong lahat yan. Ayan. Naman Brunei, di ba? Gubat. Ito talaga kitang-kita nyo. Gubat na gubat talaga ang Brunei. Ayan. Daming pang ibon. Dami pa dito sari-saring ano, puno. Yan, roundabout. Yan mga padi, ah. Mano, marespeto yan mga yan sila. Meron ding iba, hindi. Pero halos lahat nagbibigay yan ng daan. Lalo na pag sa nakabike. Ganda ng sikat ng araw, mga padi, oh. Yung mga magtatrabaho ngayong araw, ingat sa inyo. Ingat din sa akin. Yung ahas. Ayan, oh, gubat na gubat pa ang Brunei, mga padi, oh. Oh. Diba? Gubat na gubat pa talaga. Ano nyo? Ayun, tignan mo yung kanal, oh, simentado yan. Wala dyan isda. Tiningnan namin dati nung maghanap sana kami ng isda kasi malapit dyan sa stop house namin, pero wala eh. Ang babaw ng tubig. Shout out nga pala sa mga taga-bahay dyan. Taga-bahay, Pasacao, Camarines Sur. Shout out kay Padinabong sa UAE. Shout out sa iyo, bro. Salamat sa panonood ng video ko.
Exercise na naman tuwing umaga. Gamit bike. Yung mag-a-apply pala sa company namin, parang wala na yata kaming agency eh. Kaya mahirap na maka-apply sa ano, company namin. Ban yata yung agency namin. Siguro marami pa naman ano, agency papuntang Brunei, pero yung company ko wala na. Hindi sila maka-hire ng mga Pilipino. Paahon pa. Sarap magbike tuwing umaga eh. Ano, motor. Ayan, kitang-kita nyo na mga padi ang Brunei. Ayan oh, gaganda, ganda ng kalsada sa Brunei oh. Yan, yan oh, bundok na bundok talaga. Oh. Pakabundok pa ng Brunei. Pero tahimik na lugar to, mga padi. Safety na safety ka rito. Mapagabi man. Ah, pagod talaga magbike. Ah, paahon pa. Pagod talaga magbike. Ah, magbabike. Nagsasalita. Sana may laglag na mangga. Kahapon wala akong nakuhang mangga eh. Ewan ko ngayon. Tawid tayo. Ay, mabuti kaunti lang sasakyan.
Mabuti, kaunti lang ang sasakyan. Ah, dito tayo. Delikado. Yun. Tawid, tawid, tawid. Yun oh, may mangga. Kaso, nakakahiya kunin. Laki pa naman. Yun, may nagbabike din eh. Minsan yung mga nagbabike rito, nagkakaway din sa kapwa nila nagbabike. Road bike ang gamit doon, mahal yun. Yan, mga padi, oh, ang daming saging. Oh. Diba? Dami pang puno, kahit may mga building. Trabaho naman dito sa Brunei, magaan lang mga padi. Lalo na yung ano, yung na-assign sa mga office na yan. Trabaho lang sila mga 2 to 3 hours. Haba ng pahinga nila. Daanin muna natin. Kasi delikado. Ito mga factory ito mga padi dito. Oh. Factory yan. Mga paggawaan ng kung ano-ano. Pero ano, dito sa Brunei wala masyadong ano eh, factory eh. Wala dito silang factory. Pero pagkain dito mga padi, mura lang. May $1 ka na, may pagkain ka na. Manok tsaka kanin with sambal. Yung sambal, tawag ng sambal sa Tagalog. Parang ano yun eh. Parang sauce. Sauce yun eh. Sauce yun sa Tagalog. Sarsa. Sambal. Maanghang yun. Merong maanghang, merong hindi. Pero mga taga rito mahilig sa maanghang. Yan, yung bus dito pati oh. 23. May number kada bus rito. Tapos per oras ang biyahe.
Hindi pa tayo nangangalahati sa lugar ng trabaho natin. Minsan pag may time ako, iikot ko kayo sa Brunei. Yung mga pasyalan, puntahan, tapos yung pinaka sikat na mall dito sa Brunei. Oo, The Mall, tawagin. Pwede nyo i-search sa Google yung The Mall. Yung pinakasikat na mall dito sa Brunei. Kaso parang walang laglag na mangga yun eh. Kasi kinuha ng mga bangla nung isang araw eh. Grass cutting. Ahon, papagod talaga magbike habang nagsasalita. Dito na napulot ako pag maraming mangga. Sayang yung mangga doon eh, mabubulok lang yun, laki pa naman. Ayun, kasi bulok na yata yun. Yung dalawa. Yun mga padi oh, mangga oh. Kaso, hindi pwede. Pagalitan tayo dun. Panghimagas ko lang sana eh. Comment lang kayo mga padi kung anong gusto niyo pa-video ko dito sa Brunei o gawin ko. Kasi hindi ako makaano eh, hindi pa ako makapamingwit. Walang off day. Kailangan ko mag-upload. Baka mawala ang YouTube natin, sayang naman, tagal ko nang pinaghirapan din to. Kahit wala masyadong ano, supporter. Delikado yun na wala talagang mangga. Wala eh, wala na yung hinog. Kinuha na. Wala tayong panghimagas nito.
Fasting pa pala ako, fasting ako simula kahapon, alas 6 ng hapon. Tapos ang kain ko mamaya mga alas 10. 16 hours tayo fasting mga padi. Para sa ikagaganda ng kalusugan. Ah, malapit na din. Tinitingnan nila ko eh, kasi may cellphone sa ulo eh. Ha! May nakakabit na cellphone sa ulo eh. Hindi po GoPro o hindi cellphone. Dito, mura lang ang mga sasakyan mga padi. Mabilis ka dito magkasasakyan. Hindi tulad sa atin, medyo mahal. Pero wala masyado dito mga ano, mga single na motor. Ang limit na gamit dito, mga big bike. Big bike na motor, pero yung mga single, yung mga katulad sa atin, mga Mio, bihira. Meron din, pero hindi gaano kadamihan. Gamit talaga nila dito, sasakyan. Kasi nga, ang hirap ng transportation dito. Tapos halos ang pamilya rito may mga sasakyan, tig-iisa yan. Madali lang kasi makano dito na sasakyan eh. Tingnan nyo, oh, McDonald's. Sa kabila naman, ano, Jollibee. Yan oh, ito Jollibee, McDonald's. Drive-thru. Lapit na ako mga padi. Nasa kalahati na tayo. Sobra na pala sa kalahati. Kasi pakalampas ko ng stoplight na yan. Kunting bike na lang. Lapit na sa area ko. Baka malaglag ang baon ko sa likod ah. Ayan ah. Brunei Complex. Sundi. Ang tawag pala ng ano dito, sa malayo ang mall, Pasar. Ayan, delikado. Ayun. Sarap magbike talaga tuwing umaga. Yun, may dalawang kalapati oh. Oh. Ayun oh. Pasar, Mega Makmur, Sundi.
Dami pang puno talaga dito, no, mga padi. Oh. Pinipreserve talaga nila yung grupo. So, yan. May rambutan sana dun eh, kaso mataas ba? Wala akong ano. Yun, namumula sa bunga mga padi oh. Sayang ba? Ayun, daming bunga, oh, rambutan. Yung isa dito mababa, pinagkuha-kuha ko na yung mga bunga dito. Oh. Diyan oh. Ah, dito oh. Kumuha na ko rito. Pero yun oh, ang dami talaga oh. Hindi ko man maakyat. Pagalitan tayo. Ayun, oh, pulang-pula na. Bulok na lang yung iba. Sayang. Sayang ba mga padi? Ayan, may ginagawa na naman ano dito. Oh. Building na naman yan. Oh. Dito magtataka ka mga padi, ang mga poste nila dito sa mga bahay, maliliit lang. Pero titibay, bagay, di naman kasi dito nililindol mga padi. Bilis lang nila mga, saka ang gamit nila dito, bricks. Paggawa ng mga building na yan, bahay, bricks. Santawid na lang, stoplight na, stoplight pa to. Sa, halos magkakatabi yung stoplight oh. Pagkalampas mo ng isang stoplight, dun sa, ano, una-una, ano, stoplight na naman. Kakatutak stoplight eh. Baka next month, makapamingwit na naman kami mga padi. Abang-abang nila. Sikipan ko yata itong helmet ko ah. Parang malaglag eh. Uy, Exercise tuwing umaga. Yan ang delikado dyan mga padi. Kaya lagi titingnan mo sa likod. Kasi bigla na lang may isusulpot yan dyan. Huwag ka muna magdilaw. Yun. Yan, yan. Pagkatapos ng isang stoplight yun, stoplight na naman oh. Ito oh, bagong gawa na naman ng building mga padi oh. Ganda oh. Bike ko. Nabili ko pala to kung bike ko, $200. Promo pa yon. Siguro nasa almost 900 din to piso. Kasi ang palitan dito eh, 43 eh. So mga 800, 8,000 plus. 8,000 plus pala, hindi 900. Mga 8,000 plus. Sa $200 Brunei. Nagagamit ko din ng mga ilang taon. Mas pinili ko kasi magbike eh, para may exercise ang katawan natin. Para at least kahit hindi ka makapag-exercise, makaka-bike ka ng mga isang oras mahigit. Kasi 40 minutes to eh. Tapos pauwi, 40 minutes din. Yan, lapit na mga padi sa ano, sa area ko, trabaho. Cleaner lang pala tayo dito sa Brunei mga padi, cleaner. $400 lang ang sweldo. Pero pagka may overtime, may dagdag naman. Bayad naman yung ano. Kasi ang trabaho namin 8 hours lang. Pero yung sobra sa 8 hours, bayad yun. Tsaka holiday, bayad din. Pag pumasok ka, bayad. Tapos pag wala kang off day, binabayaran yun mga padi. So kahit papano, may overtime. Kaya nga minsan hindi ako nag-off day. Kasi kailangan mag-ipon. Tulad ngayon, baka bigla tayong pauwi, may ipon. Diba? Hindi natin alam.
Isang roundabout na lang. Doon ako sa ano, area ko. Isang roundabout na lang mga padi. Ayan o. Diyan ako namimingwit oh. Pero hindi dito, doon sa may ano, sa may tulay. Kita na yung ano, building. School to mga padi, school. Eskwelahan. Ayan, yan. Stoplight na lang mga padi. Tapos, mga nagtatrabaho, construction. Hintayin ko na lang maubos kasi delikado eh. Baka mabangga tayo. 6, 5, 4, 1, ting. Ah. Doon tayo sa safety mga padi. Huwag tayo biglang pasok ng pasok lang. So ano yun ah. Laking ano to, laking roundabout mga padi. 4, 3, 2, 1, green. Ayan, doon na yun sa dulo yung ano, area ko mga padi. Hanggang dito, sa kabila may sumulpot. Nandun na. Ah. Walang ibang gasolinahan pala dito mga padi, puro Shell lang. Sasakyan, tawid. Para madali na. Yan, doon na, doon ako nagtatrabaho mga padi, oh, yung may pulang yun.
Siguro biyahe ko mga 40 minutes ah. Siguro 40 minutes. Pasok dito. Ito, delikado itong tinatawiran ko eh. Pero pag dun kasi malayo pa. Eh dito, ingat lang. Pagtawid mo. Ayan oh. Area ko mga padi. Gallery. Yan. City Square. Pasok tayo doon. Ayan. Yung ano na yun, malaking mall din yun mga padi eh. Pero hindi pa nag-open yun. Yung sa harap ng ito yung pinagtatrabahuan ko mga padi ano, building. Yan. City Square. Pasok tayo dito. Ayan. So ayun mga padi, nandito na ko. Ito naman yung video sa umaga kasi yung unang video ko gabi. May nangunguha ng kangkong mga padi. Oh. Yan oh. So ayun mga padi. Ayan, kasama ko. So ayun, don't forget to subscribe. Na-upload ko na yung kagabi eh. Na-upload ko na.
Ayos na.
Hindi ko alam.
Ang kagabi?
Oo, na-upload ko. Okay naman. Hindi naman. Sige mga padi. Ayan. Trabaho na. Bye.